Meron ng louver sa pinakataas. Sa mga gilid, wala pa. Ginagawa na rin yung hagdan.
Ilalaliman din pala dito.
Parte pa rin to ng Manila Bay. Nasa kaliwa natin ang Parañaque River at M C X o Cavitex.
Balik tayo dito. Ay, may hagdan na. Nasa ano na to?
eighty-three to eighty-five percent ng tapos.
Ay, may tunnel pa dun. Bukod dito. Ito na. Nasa ano naman tayo mga kabayan? Sa Roxas Boulevard. Mag-update tayo ng Asiaworld Station ng L R T one Cavite Extension. Papakita ko muna sa inyo tong N I A Station. Ganito pa. Yan. Ah, ano pa dito, magulo pa. Yan. Ganito yung makakasabay nyo sa Roxas Boulevard. Yan, napakalalaki mga truck. Ito, ito. Halos wala nang madaanan yung mga ano dito, mga tao. Ayan. Karami. Dami. Punta ng Cavite. Pero kalalaki, no? Mga kabayan.
Di pa rin tapos yung ginagawang footbridge. Seaside Drive na to, Barangay Tambo, Parañaque City, papuntang Diosdado Macapagal Boulevard.
Ayan, merong mga off-ramp ang N A I A Expressway. Ayan. Papunta ng Diosdado Macapagal Boulevard. Meron pa doon. Merong on-ramp at off-ramp ng N A I A Expressway. Tara, oh. Diosdado Macapagal Boulevard na to.
Oh, pwede rin ano to. Bahayan to ng mga ano, no? Ng mga street dwellers pag tagal-tagal. Ay, napakalaking ano pa. Lote pa. Kaya ang gagawin dito. Ang ganda dito. Kahit Center Island, tree line. Buti na lang walang mga bahay-bahay doon sa ano, sa mga gilid. Parang mga barong-barong. Naka-red pa yung traffic light. Pero pinaano na, pinago na. Ito na. P I T X na. Parañaque Integrated Terminal Exchange. Andito sa may likuran ng Asiaworld. Dito tayo dito sa kaliwa. Ayan, mga ano, sa carousel bus. Ayan. Wala nang mga laman. Wala nang mga nakasakay. Mga nanggaling na to sa ano, ng P I T X. Ayan. Coastal Luxury Residences pala to. Ito. Ito meron pa. Ayan. Mga ginagawa pa dito. Ayan, ginagawa ang mga ano dito. Condominiums. Coastal Luxury Residences. Ito pa. Ito na yung L R T one. Ayan, no? Dito lumusot.
Nakakonekta na rin tong Asiaworld Station sa P I T X.
Dito.
Ito yung truck galing ng M I A Station papunta dito sa Asiaworld. Nasa kaliwa lang ang Cavitex.
Meron din mga modern bus na nagdadaan dito. Ayan na. Merong bus ng Solaire. Ayan. Dito ang ano lang, provincial bus. Gate eight. Eto na ang Asiaworld. Ito gate six na to. Meron mga Saulog Transit Incorporated. Alabang T S C. Meron. Ano pa yung mga bus doon? Saint Gabriel Bus. Saulog Transit. Eto na oh, mga kabayan. Ay, may hagdan na. Nasa ano na to?
eighty-three to eighty-five percent ng tapos. Yung pinakataas meron ng lover.
Wala pa siya mga lover. Over.
Sa gilid.
Ayan yung hagdan. Ay, may tunnel pa dun. Bukod dito. Ito na. Ayan. Ito na. Ayan. Kahit sa carousel bus. May ginagawa pa dito sa baba. Mga steel works pa. Yung mga ano pa. Ginagawa pa. Ano na to? Cavitex. Ayan. Robinson Palapala, Tagaytay, Olivares, yun ang mga ano niya, ruta.
Mas tapos na yung kabila side. Mas, mas maayos na tingnan.
Susunod na station, ano na, N A I A Station. Hanggang ano na, Doctor Santos Station. Punta ulit tayo sa Diosdado Macapagal Boulevard.
Malagyan na sana to ng traffic lights. Nagkakagulo pa yung mga sasakyan.
Hmm. Dito pala bumababa ang mga ano, pasahero ng EDSA Carousel papuntang P I T X. Ayan. Yun, nandun sa gilid ang entrance.
Wala rin kapuno-puno dito kaya mainit. Kawawa yung mga pasahero.
Ayan. Ganito pala dito sa intersection ng Diosdado Macapagal Boulevard sa yung galing ng P I T X. Ayan. Pero ano doon, ah, mga tatlong palapag lang na mga condominiums. Sentosia Condominium sa ang pangalan. Puntahan natin hanggang doon na. Walang ano dito. Traffic light. Ayan. May mga ano pa. Ang daming constructions dito. Ay, meron pa mga bakanting lote. Alam ko dito may nakakadaan na yung mga ano, mga sasakyan. Ayan. Padugtong to sa ano, sa ganda pala nun. Ito na. Papunta na rin pala to ng Parañaque Wetland Park. Ayan. Nakabukas na to. Ngayon lang ako nakadaan dito. Sa kabayan. Bawal pa dating dumaan.
Ano, ano na to? Parang parte pa rin to na ano, ng Manila Bay, tapos sa kaliwa Parañaque River na. Ito, oh. Yung mga signage, oh. This way to Las Piñas, Parañaque Wetland Park. Yan. Pwede na. Yun. Andun ang Manila Bay. Ayan. Marami nga lang mga basura sa gilid, sa Gedli. Ayan. Hindi pa siya masyadong develop. Ay, like mga ano natin, mga kapadyak. Uh, tama. Wasak-wasak yung mga ano dito. Semento. Uy, meron pa ano dun, oh. Nagde-dredge mga kabayan.
Nilalaliman din pala dito. Parte pa to ng Manila Bay. Sa kaliwa natin ang Parañaque River.
Balik tayo dito. Subscribe, like at comment na kayo. Ay, hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Mm. Pabalik na tayo ng Diosdado Macapagal Boulevard. Dito lumiko ang L R T one Cavite Extension papunta ng N A I A Station. Hmm. Ayan. Amoy ano na siya, uh, isda.